Hi guys! Good evening from OFW Guides. So, evening po ngayon dito sa Czech Republic, kaya good evening yung bati ko sa inyo. Yan. Pag-usapan natin yung ilang katanungan. So, ito yung part 2 ng mga katanungan. Nag-upload na ako nung nakaraan ng part 1. So, ito yung part 2 ng katanungan natin about dito sa Czech Republic. So, ang unang question po, pag po ba nagpunta na ako dyan sa Czech Republic tapos hindi ko nagustuhan yung company ko, may possibility po ba or pwede po ba akong mag-apply sa ibang company? Yes, pwedeng pwede po kayo mag-apply dito sa company dito. Basta kailangan nyo lang ma-render yung 6 months nyo sa unang company nyo. Then after 6 months, saka kayo mag-a-apply sa ibang company. So may mga agency dito or agent na nagsasabi na, oh, applyan dito, magpasa lang kayo ng resume nyo, magpasa kayo ng COE nyo. So pagdating nyo na po dito, saka nyo na yun malalaman kung sino-sino yung mga yon. So possible din po ba na matatapos muna namin yung contract namin or yung, for example, 2 years po yung pinirmahan namin, possible ba na matapos muna namin bago kami makalipat ng ibang company? Yes, pwede po yun. Pwede nyo ring matapos yung inyong 2 years contract. Depende po kasi yun sa kontrata na pinirmahan nyo. For example, ang kontrata na pinirmahan nyo po is kailangan nyong ma-render ang 2 years contract nyo bago kayo makalipat ng ibang company. Pwede po yun. Bali, 1 year and 10 months pa lang kayo bago kayo mag-end of contract sa unang company nyo, maghahanap na agad kayo ng company na paglilipatan nyo para hindi na kayo makauwi ng Pilipinas. So, magiging iba ang company nyo after 2 years. Yun po, kasi meron ditong 2 months render ka eh sa company bago ka makaalis. So, in 6 months, for example, yung 6 months naman ang tanongin natin. In 6 months, halimbawa, 6 months ka lang, hindi mo nagustuhan si company, lilipat ka ng ibang company. After 6 months, magpapasa ka ng resignation letter kay unang company mo. Then, itong si resignation letter, ipapasa mo sa kanila. Then, after 2 months, end of contract ka na sa kanila, punta ka na sa bago mong company. So, ibig sabihin, parang nag-render ka ng total of 8 months sa unang company mo bago ka nakalipat sa pangalawang company mo. So, yun po yung sa 6 months. So, kapag 2 years naman, 1 year and 10 months pa lang, magpasa ka na kaagad ng application form sa susunod mong company para pag end of contract mo ng 2 years, meron ka ng next company. So, tatanungin naman kayo doon sa pangalawa nyong company kung kailan ba ang end of contract mo. So, sasabihin nyo kung kailan yung end of contract nyo. So, sa date na yon, sa kanila kayo ma-hired. Yon, hindi po kayo mabablangko. In short.
So, yun pong 6 months na binabanggit ko kanina, pwede po yun na hindi mag-grant sa inyo. Bakit? Depende yon sa contract na pinirmahan nyo. Kung ang contract po na pinirmahan nyo, kailangan nyong tapusin ang 2 years na contract bago kayo pwedeng umalis sa kanila. So, wala po kayong choice kasi pumirma kayo ng kontrata. Pero kung sa kontrata nyo wala pong nakalagay na ganon, after 6 months hindi mo nagustuhan si company, pwede kang lumipat ng ibang company at pwede ka rin lumipat ng ibang bansa. Kasi meron dito na from Czech Republic, pwede kang lumipat ng Slovakia. From Poland, pwede kang lumipat ng Czech Republic. From Poland, pwede kang lumipat ng Slovakia. From Hungary, after 1 year na mahigit, pwede ka nang lumipat ng Czech Republic. So, bagong rules po yun dito. So, pagdating nyo dito, malalaman nyo na yan. Mas makakabisado nyo. So, sa ngayon kasi, yung basic pa lang yung kailangan kong ma-share sa inyo since nasa Pilipinas pa naman po kayo. Yun lang po. And kung meron pa kayong ibang katanungan about dito sa topic na to, pwede po kayo mag-comment down below. And sa lahat ng nag-message sa akin sa aking Facebook page, kung meron kayong katanungan na nagmamadaling sagutin, dito po kayo mag-comment sa ating YouTube channel kasi mas napaprioritize ko po kasi itong YouTube channel dahil ang ating Facebook page kailangan ko pang i-log in. So, medyo matagal yung interval bago ko masagot. Minsan, 2 weeks na bago ko siya nasagot. Unlike dito sa YouTube channel ko po, is every other day nagbabasa po ako ng comment section, lalo na kapag hindi ako busy sa trabaho. Yun lamang po and thank you so much. So, sana may napulot kayo sa aking vlog for today. So, ito yung part 2. Later, i-upload natin yung part 3.